Kumusta po kayong lahat? Uh, mga kamag-anak, mga kaibigan. Kahit hindi kaibigan, uh, dapat uh, magkaibigan tayong lahat, mga kapwa-tao. Uh, ang pag-usapan natin, napaka-importante nito. Uh, tungkol po ito sa ating uh, tinatahak na landas ngayon. Ano ba ang tinatahak nating landas? Pag ganyan, pa video-video. Uh, siyempre, mangarap na magiging vlogger at kumita. Pero uh, ang pamagat ng ating video, bakit ang hirap na kumita ngayon sa pagbablog? Yan po ang pag-usapan natin mga kaibigan. Huwag kayong aalis. At ang aking channel, uh, ang binablog ko, ang aking mismong sarili. Personal vlog po ito. Organic. Uh, kahit na matagal ako mamuni sa in-stream ads, magtsatsaga ako dito kasi ito lang nakikita kong paraan. Ang binablog ko na kung napapansin ninyo, ang aking trabaho. Hmm? Kasi uh, alam naman talaga natin na pahirapan na kumita. Ako, uh, sa real pa lang ako aprobado. Isang taon na mahigit, hindi pa sumusweldo kasi, oh, tanungin ko pa ba ba kayo? Bakit hindi pa sumusweldo? Napakaliit ang bigay sa atin, di ba? Oh, di ba? Alam niyo na yan. Ah, ngayon, ang gagawin natin, ano, ganito na lang ang gagawin natin. Hmm? Makinig kayo. Ang ating i-vlog, ang ating mga personal na trabaho dapat. Hmm, gagaya dito sa akin, uh, tinuturo ko kung paano maghanap buhay o kaya yung mga pasyalan para makakuha kayo ng idea. Kasi sa totoo lang, hindi lang kayo ang nawawala ng pag-asa. Alam nyo naman, lagi naman kayo nanonood yan kung magkano kinikita. Ha? Hindi naman yan nagsisinungaling. <laughs> Nilalabas talaga yan ang totoong kita. Hmm. Uh, di na ako magbanggit kung uh, ilang views yan, ilang million views, kung magkano kita. Ma na alam nyo na. <laughs> Naririnig nyo na kung magkano ang kita. Bakit maliit ang kitaan ngayon? Kasi maraming nangangarap na magiging vlogger. Hindi nagbawas. <laughs> Kahit magbawas man ang kita, patuloy pa rin na dumami ang uh, nangarap na magiging vlogger. Kaya ang uh, maganda na lang natin gawin, uh, alam natin na maliit ang kita, ang i-vlog na lang natin yung sarili nating hanap buhay. Halimbawa, ako, uh, mananahi kami. Ah, ang aking laging binablog yung aming trabaho para makakakuha kayong aral, magagamit nyo rin sa inyong buhay. Hmm. Ito, lahatan na ito ha, mga audience, saka mga vlogger. Ah, lalong-lalo na sa mga magsasaka, ah, inikayat ko kayo palagi na magsipag. Hmm. Yun nga kasi ang ating uh, kinakain ngayon ay halos imported na.
Ewan ko, kung dahil sa kakablog siguro. <laughs> Nalimutan na yatang magtanim. Ha? At tayo pinaghandaan ng Panginoon ng matabang lupa dito sa Pilipinas para magtanim. Kaya po lahat ng magsasaka, kayo ang pag-asa namin. Kami nasa syudad. Okay, ngayon, para hindi umaba ang video. Ang aking video kasi puro katotohanan to eh. Ipapasyal ko kayo sa aking uh, tahian. Dito lang sa bahay. <laughs> Ipapakita ko lang. Ito yung, uh, siyempre, unang-una yung dito sa labas. Pasensya na kayo, wala tayong cameraman. Ah, teka, eh, oh, ito po yung tabasan. Ayan, dito po ako madalas mag-live. Tapos, di ba may mga tugtog tayo na uh, tungkol sa Diyos. Ayan, mayroon din ako dyan na imahe. Uh, pagka music naman na mga pangpasaya, dito, dito yung aking speaker. Saan ang speaker? Hindi na makita ang speaker. Wala tayong cameraman eh. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ibig sabihin mga kaibigan, uh, ganun po, pag uh, personal vlog, ipapakita ko po ang aking uh, kabuhayan dito. Kasi yan po ang aking ano eh. Uh, yan po ang aking linya, tagapagbigay payo. Uh, gusto ko kasi ang tao uh, marunong tumayo sa sarili. Kung paano maghanap buhay. Ako matanda na, patuloy pa rin sa paghanap buhay. Ayan ang aking mga pattern. Hmm, araw-araw ko pong ginagawa yan, magtatabas. Ito po ang aming makina. Uh, yan ang aking may bahay. Yun ang mananahi dito. Ako tagatabas, siya ang mananahi. Hmm, ito yung mga tela na ginagawa naming bag. Ayan yung pangkombinasyon. Uh, plastic kasi ang uh, uh, mga aming mga bag. Karamihan plastic. Hmm. Uh, ito po yung aming yari na bag. Yan po, pwede po kayong umorder niyan sa Shopee, Lazada, Cosette, uh, tote bag. Yan po, oh. Plastic material pero mayroon siyang mga kombinasyon na leather. Ayan po. Mm, uh, kasi ang aking channel, uh, pu- puro katotohanan. Hindi po ako uh, gumagawa ng uh, hindi ko video. Yun ha, kinokomersyal ko na. Uh, binigyan, binigyan ko na kayo ng idea. Kung kayo may magtitinda, ganun din na po ang pagbablog. I-vlog po ninyo ang inyong mga tindahan.
Ito, oh. Ayan, uh, pinagmamalaki po namin na lisensyado po yung aming tahian. Kaya po, uh, wala po kayong problema. Order kayo sa Shopee, uh, Lazada. Uh, uh, dito po kami, Santa Rosa, Laguna rin. Ayan. Tapos ang huwag niyong kalimutan ang, ang pangalan ng aming bag. Uh, yan, kung makikita kayo ng logong ganyan. Ayan, baliktad. <laughs> Wala kasi tayong cameraman. Pasensya na kayo. Closet, uh, na. Ayan. Hmm. Shopee, Lazada, uh, sa mga TikTok. Yan, mayroon po tayo dyan. Teka, ipapakita ko sa inyo sa taas. Ah, ito po. Uh, may mga stock pa kami dito. Yan. Ready to packaging na lang yan. Kaya laging may reserba para uh, pag may order, uh, magre-resibo na lang. At uh, may deliver na kaagad. Ang ganito po ang sa Maynila, ang mga bahay masisikip. Yan o. Simot na simot yan. <laughs> Ayan, meron pa kaming uh, maliit na area dyan. Ah. Uh, meron pa dyan na uh, wala pang bubong. Ayusin pa. Punta tayo sa kabila. Uh, ito naman yung ano, sa harapan ng aming bahay. Ayan, tingnan mo yung mga kapitbahay namin, nagagandahan na kami. Hindi pa, hindi pa na-improve ito. Uh, pang, uh, pansamantala lang muna tong aming uh, extension sa harapan. At uh, para hindi lugi, ginagawa kong uh, parang garden. Hmm, tingnan mo. Meron kami ditong uh, malunggay. Uh, sa baba ko tinanim yan. At uh, dito na kami mamitas sa second floor. Hmm. Hmm. Uh, gusto ko talaga ganitong design ng bahay para maliwalas. Ito, meron pa, oh, kalamansi, oh. May bulaklak. O sige, bababa ulit tayo. Ayun. <clears throat> uh, napaliwanag ko na sa inyo uh, bakit mahirap kumita sa pagbablog ngayon. <clears throat> Kasi ang dami ng mga sikat. Kaya tayong mga maliliit, mga baguhan, hindi tayo kikita. Kailan ba tayo makamilyon views? Kahit siguro tumalon ako doon sa bulkan eh. <laughs> ah, ah, di tayo kikita ng mga malaki. Kaya po, ah, mag-enjoy na lang tayo sa ating sarili. Gawin na lang natin libangan ng ating pagbablog. At ah, kung kagaya niyan, kung may negosyo kayo na maliit, yun na lang ang i-vlog ninyo. Kagaya kay Diwata. Maraming salamat, Diwata. Marami din ako nag-viral na kay Diwata eh. Kasi si Diwata mautak.
Hmm. Ah, pakinabangan ba lahat? Ang mga vlogger, uh, di, dinudumog siya kasi nagkakaroon ng views. At si Diwata, mayroon talagang swerte. Yan ang sikreto. O sige, hindi natin masyado habaan ang ating video mga kaibigan. Uh, gusto ko lang makakuha kayo ng aral sa ating video. Bakit mahirap na kumita sa pag-vlog ngayon? Hindi kagaya nung ano, nakaraan, no, uh, uso yung uh, yung uh, nag-lockdown na, di ba? Yung uh, COVID nineteen. Ang daling mag-viral, no? Ang daling kumita. Kahit konting views lang, kikita ka na. Uh, ngayon, uh, nagbago ng patakaran. Kasi, uh, siyempre, pagka nalugi kasi ang kumpanya, magbabawas <laughs> yan ng tauhan at saka kita. Pero sana, pag nakabawi naman ng kumpanya na yan, uh, lumaki din ang ating kita. Sana, ganun. Basta nyo na lang, uh, para hindi ka uh, maghinanakit na wala kang kinikita, magsipag, magsipag sa sarili. Ito, sideline lang natin tong pagbablog. Uh, sa akin, uh, unang-una, sa cellphone. Uh, makumusta ko yung aking mga kamag-anak at uh, mahilig kasi ako sa mga kanta-kanta. Ay, nakita nyo na bang aking, ayan, uh, aking video, okay. Ayan. Uh, makapag-upload ng video. Hmm. Eh, sa, uh, kung mayroong kikita, hindi salamat. Kung wala, mag-antay na lang at uh, magsisikap na lang palagi sa sarili. Uh, ika nga, uh, huwag natin iasa sa iba ang ating kinabukasan. Mangarap tayo, pero kumilos tayo para tutulungan tayo ng Diyos. Ayan po, hindi natin habaan kasi baka mahirapan tayo mag-upload. Ingat po tayong lahat, patuloy lang sa mga pangarap.